Masarap nga bang maging isang O F W dito sa New Zealand? So ayun, what's up master? SANAALL T V nga pala ang vlogger-vloggeran dito sa New Zealand. Maraming mga kababayan natin ang nagtatanong kung masarap nga ba talaga ang maging isang O F W sa bansang New Zealand. Well, sa bagay na yan master, masasabi ko walang duda, napakasarap maging isang O F W dito sa New Zealand. Bilang isang Filipino worker dito sa New Zealand, napakaraming advantages at meron ding nag-iisang disadvantage para sa akin. Unahin na natin ang nag-iisang disadvantage para sa akin. Ito yung panahon na nagde-declare ang New Zealand ng recession. Ito yung mga panahon na bumabagsak ang ekonomiya ng isang bansa. Pero hindi naman lahat apektado ng recession or hindi lahat ng sektor ay apektado ng recession. Madalas na tinatamaan lang nito ay yung mga nasa construction industry at nakakalungkot lang na napakarami ng kababayan natin na nagtatrabaho sa construction industry. At kapag nagsara ang kumpanya na kanilang pinagtatrabahuan, binibigyan sila ng tatlo o hanggang anim na buwan na palugi para makahanap ng ibang pwedeng mapasukan. Pero kapag hindi sila nakahanap, nakakalungkot na katotohanan na kailangan na nilang bumalik sa Pilipinas. Yun yung disadvantage para sa akin. Although hindi ako affected, hindi affected ang hospitality industry. Hindi ako affected pero yun ang disadvantage para sa akin dahil, uh, masakit lang bilang isang Pilipino, kapwa Pilipino natin ang uuwi sa Pilipinas na hindi man lang nakapag-ipon kahit papano. Anyway, dumako na tayo sa exciting part. Ito yung mga advantages bilang isang O F W, Overseas Filipino Workers dito sa New Zealand. Kapag isa kang O F W dito sa New Zealand, pwede mong makuha ang asawa mo. Oo master, tama ang narinig mo. Pwede mong i-apply ng partnership visa ang asawa mo. Pwede mo siyang madala dito. At hindi lang yon, pwede mo rin madala dito ang mga anak mo. Basta nasa twenty-one years old below, if I am not mistaken. twenty or twenty-one years old below. Kung meron kang dalawang taon na kontrata sa iyong kumpanya, dalawang taon mo ring pwedeng makasama ang pamilya mo dito sa New Zealand. Ang kagandahan pa nun, kapag nandito yung asawa mo, ay may chance rin siya na makapaghanap ng trabaho. Pero depende sa klase ng visa. Meron kasing partnership visa na restricted at merong part-, partnership visa na open work visa. So ibig sabihin nun, pwede siyang makapaghanap ng trabaho, makapag-job hunt dito sa New Zealand. So ibig sabihin nun, dalawa kayong kakayod, dalawa kayong makakaipon. At pagdating naman sa mga anak mo, hindi mo na kailangang mamroblema dahil libre ang pag-aaral dito sa New Zealand. Libre rin ang mga dental cares para sa mga eighteen years old below.
At bukod pa dyan, napakarami pa talaga ng benefits ng pagiging O F W dito sa New Zealand. Lalo na kung ikaw ay residente na o di naman kaya ikaw ay citizen na ng New Zealand. Kaya sana all na lang sa mga citizen o resident na dito sa New Zealand. At napakarami pang mga advantages ang pagiging isang O F W dito sa New Zealand. Kaya napakasarap maging isang O F W dito sa New Zealand. At syempre, ang huling kabanata ng kwento. Dumako naman tayo sa cost of living dito sa New Zealand. Lagi kong sinasabi na ang cost of living dito ay nakadepende sa lifestyle mo. Nakadepende kung paano ka mamuhay, nakadepende kung paano mo waldasin ang kinikita mo. Nakadepende sa area ang gastos dito sa New Zealand. At ang unang dapat mong isaalang-alang ay bahay. Oo, walang free accommodation dito, master. Lahat dito binabayaran weekly. So, sa price list ng mga bahay dito, nakadepende pa rin yan sa lugar. Sa mga city, medyo costly. Sa mga province-province, medyo mababa na. So, halimbawa, mag-isa ka lang. Magre-rent ka ng bahay or kwarto sa city. Ang kwarto sa city ay nagre-range ng two hundred fifty to three hundred New Zealand dollar weekly. Oo, ganun kabigat yung cost of living pagdating sa mga ganyan. At pangalawa sa listahan ay ang pagkain. Nagtatalaga ako ng one hundred to one hundred fifty New Zealand dollar na allowance para sa aking pagkain linggo-linggo. Anyway, meron na akong ginawang full video ng weekly cost of living ko dito sa New Zealand. Pwede nyo itong mapanood sa aking YouTube channel o dito sa aking Facebook page na SANAALL T V. So sana nakapagbigay ako ng konting impormasyon at sana makatulong pa rin yung mga ginagawa kong videos, pag-share ko ng mga job opportunities, mga job hirings na in-demand skilled workers, mga workers na kailangan dito sa New Zealand. At hindi lang yon, iba't ibang panig ng mundo. Sana maging inspirasyon ang mga videos na ginagawa ko, makatulong tayo sa kapwa at i-share din natin kasi nga sharing is caring, share the blessings, spread the opportunity. So ayun lamang, SANAALL T V at New Zealand, laging proud Pinoy at laging pusong Pinoy.